Kabayo man kita tanan na life is short lang, no? Swerte na gani kung maabot kita diri sa kalibutan ng one hundred years old. Ugsa, sayang ang imo oras sa mga walang kwenta ng mga butang. Like yung chismis, yung selos, uh, kaalingit. Kay, wala dyan kwenta, guys. Instead, kung dyan mo kaalingit sa imo isig katawo, kung dyan mo kagalit, pangadyo na ng sorry. Pagbati na kamo para pag-abot ng adlaw, way mo regrets. Diba? Kay, kaya kita kabayo kung sa sunod ba dyan ng mga katuigan, diyaw na tao na imo tagkaalingtan, mawaya na ba sa kalibutan, tapos waya pa kamo magkaayos. Ug sa human padaan, pangadyo na ng sorry, pagbati na kamo, para pag-abot ng adlaw, way mo regrets. Enjoy mo imo kinabuhi, kaiban imo pamilya, sanan imo mga friends, para happy-happy lang. Enjoy life to the fullest.